Narito ang isang maikling kwento ng multo, Ang Puti sa Dilim. Sa isang maliit na baryo, may isang luma at abandonadong bahay sa dulo ng isang madilim na kalsada. Maraming taon na ang lumipas mula nang may nakatira roon, ngunit may mga sabi-sabi na ang bahay na iyon ay pinamumugaran ng isang multo. Isang gabi, isang grupo ng mga kabataan ang naglakas loob na pumunta sa bahay na iyon. Sila ay sina Anna, Ben, Carlo at Dina. Dala ng kanilang pag-uusyoso at tapang, pumasok sila sa loob ng bahay. Habang naglalakad sila sa lumang pasilyo, napansin nilang malamig ang hangin at tila ba may nagmamasid sa kanila. Narating nila ang isang silid na may malaking salamin. Nang biglang nagsalita si Dina, "Nakita niyo ba iyon?" Sabay turo sa salamin. Sa salamin, may nakita silang anyo ng isang babae na nakasuot ng puting bestida, may mahaba at magulong buhok at maputlang mukha. Biglang nawala ang anyo at lumakas ang hangin sa paligid nila. Nagsimulang magsigawan at magtakbuhan ang mga kabataan papalabas ng bahay. Sa kanilang pagtakas, may narinig silang mahina at malamig na boses. "Tulungan niyo ako." Ngunit sa takot, hindi na nila ito pinansin at nagpatuloy sa pagtakbo hanggang makalabas sila ng bahay. Kinabukasan, napag-alaman nila mula sa isang matandang naninirahan sa baryo na ang bahay na iyon ay pagmamay-ari ng isang pamilyang nawala ng anak na babae maraming taon na ang nakalilipas. Ang batang babae ay di umano'y nalunod sa balon sa likod ng bahay at mula noon nagpakita ang kanyang multo upang humingi ng tulong. Hindi na muling bumalik ang mga kabataan sa bahay na iyon, ngunit ang kanilang karanasan ay nanatili sa kanilang alaala. Lagi silang tinatanong ng kanilang mga kapitbahay tungkol sa nakita nila at bawat isa sa kanila ay may iba-ibang kwento. Ngunit ang lahat ng ito ay may isang pagkakapareho: ang puting anyo ng batang babae na nawawala sa dilim.